Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for February seventeenth to February twenty-third. Kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo. Ayun, tumalon na the Hierophant. Uh, center na natin yan. Kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Use po your intuition uh, para makuha nyo po yung right messages na bigay po sa inyo ng uh, inyong spirit guides. Okay? Thank you nga po pala sa mga nag-like, nag-share, at saka po nag-subscribe. And also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Start na po tayo. At the center, you have the Hierophant. In the area of what you want, you, ha- you have the Fool card. Wow. In the area of what you need, you have the Strength card. Beautiful. In the area of your recent past, you have the Ten of Swords. In the area of your near future, you have the Six of Wands, victory. In the area of your challenge this week, you have the Hermit card. In the area of your good fortune, you have the Queen of Pentacles. Wow, kaperahan. In the area of your good advice from the divine, you have the Hanged Man. At you have the Eight of Cups. Beautiful. And your outcome this week, Libra, you have the Empress card. Wow, lovely creation, beauty, art. Kung ano man binubuo mo, mabubuo yan at magkakaroon ng result. Okay, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, Libra, ay Two of Swords. Choice. Kailangan mo daw mamili uh, sa isang, sa dalawang bagay. Uh, kailangan, uh, this is like call for action. Ano, may mga bagay ka na hindi mo na kailangan ay pagpaliban o, o, um, o ipagsawalang bahala, ano. So, kailangan mo na tong aksyonan, uh, kailangan mo na mamili. So, you have to dig deep within you since nasa background siya ng iyong reading, meaning, uh, kailangan mong i- i-ask ang sarili mo ano yung bagay na kailangan mo ng aksyonan at ano yung bagay na kailangan mo ng iwan. So, that is in the background of your life this week, Libra. A choice, Two of Swords. So, start na po tayo sa inyong reading. Ang tumalon, you have the, the uh, Hierophant. Pangalan niya kasi ito, High Priest, eh, the Hierophant. It's all about your morals, your um, wisdom, your traditions, your values, uh, your, your education. Kung gusto mo mag-aral uli, kung gusto mo uh, may uh, pag-aralan ka on something. I'm hearing parang uh, requirement ito sa iyong skills o sa iyong trabaho na kailangan mong i-tackle now. Whether kailangan mo additional skills or additional um, certificate or um, seminar, kung kailangan mo mag-aral sa YouTube, maraming mga bagay sa YouTube na pwede mong pag-aralan o uh, pwede mong um, panoorin, ano, to gain additional knowledge or additional um, information. For others, kailangan mo daw ng mentor o kailangan mo daw makinig sa iyong boss o sa iyong um, uh, uh, supervisor, sa iyong teacher or mentor or advisor. For others, balik school. Sino magbabalik sa inyo sa school o nagpapaaral ng anak o ano. But for others, I'm seeing getting married. Uh, serious na sa inyong relasyon at, at since baka ito papasok itong choice na to, whether Um, lalagay na ba kayo sa tahimik, kapakasal na ba kayo o hindi? For others, I'm seeing someone buying a house or uh, preparing something na house-related, whether bibili o magbebenta or magpapagawa ng bahay, okay? So, i-clarify natin siya. The High Priestess is being High Priestess. <laughs> The High Priest kasi. So, the Hierophant is being clarified by the Seven of Cups. Yes, it's all about your options or yung mga bagay na gusto mong gawin. Marami siya eh. So, marami kang gustong um, i-tackle o marami kang gustong uh, tahakin na daan. So, kailangan mo doon ng advice from someone who has knowledge or mentorship or mastery sa isang bagay na yan. Kung halimbawa, work abroad. So, find someone na nakakaalam sa bagay na yan, whether a school or someone na uh, balikbayan din o O F W, nakakilala ng family mo na nandun sa lugar na yon. I'm gonna ask them, paano ba yun? Ano bang dapat kong gawin? So, so that ma-assist ka kung ano ang tamang aksyon na dapat mong gawin. For others, I'm seeing you for a creative project ito ha, for other Libra. Um, kinakahon ka sa isang um, sa isang uh, uh, very controlled na idea and you are be- being required or being encouraged to go out of that box. Mag-isip ka ng ibang paraan kasi ang Hierophant ay parang kinakahon ka sa isang tradisyon o isang um, uh, uh, um, isang bagay na tried and tested na. So for you to really push through and um, umangat ka, get out of that box and try a new idea. Nakita ko dito, marami kang ideas na gustong gawin pero natatakot ka siguro kung ano magiging reception o magiging uh, magiging uh, sasabihin sa'yo ng mga nakakaangat sa'yo, no? So, I'm, I'm seeing you getting out of the, that box and choosing another idea na fresh and kakaiba. Whether sa job ito, no, kung anong idea ang gusto mong gawin and then natatakot ka talaga uh, uh, to, to raise this or to do this kasi baka hindi tanggapin ng mga boss o higher ups dyan kasi masyado silang makaluma o masyado silang traditional. So, I am seeing you really making that choice. Gagawin mo ba tong makabago o mag-play safe ka? So, nasa sa'yo yan, Libra. In the area of what you want, you have the Fool. Gusto mo talaga ng bago na. Gusto mo ng new idea, fresh idea. You want to take that risk. Gusto mong uh, sumugal. Gusto mo nang um, itry ang bago kasi uh, pagod na pagod ka na dun sa mga nakagawian o traditional o makalumang paraan. So, you are now thinking of something new. Uh, uh, for some, getting married is like leaping of of that ano eh, of that fate, 'di ba? Parang tatalon ka and try to um um i-level up yung relasyon mo with someone. So it's really about a choice. So um nasa nasa puso mo na yan. Medyo decided ka na to try something new and something else, 'di ba? So sugal ka na eh. So the Fool card is being clarified by the Emperor. Yes, you have the power. At uh, parang um Uh, gusto mo na i- i- i-take yung control sa life mo. Ayaw mo ng pakahon, ano? Ayaw mo na na magsunod-sunuran o ipagsawalang bahala yung desisyon ng gustong-gusto mo nang gawin o dinidikta sa isip mo. You're hearing na parang, oh, kailangan mo itong desisyonan, kailangan mo na mag-level up, uh, sumugal ka na, ito na yung time. Yun naririnig ko na gusto mong gawin. But in the area of your, um, what you need, sabi sa'yo ng spirit guides mo, kailangan mo daw ng tibay ng loob, ng strength. Um, medyo mahirap itong at uh, sugal na gagawin mo, yung taking risks mo, o paggawa ng mga bagay na unconventional sa life mo ngayon, Libra. But you need to really have that faith within you and trust within you na kaya mong gawin, kaya mong um, i- itulay o i- tay- kaya mong uh, um, makarating sa end nitong bagay na gusto mong simulan o bagay na gusto mong abutin. Ano? Nasa sa'yo yan, and I'm applauding you for trying new things and for doing the things na alam mong makakabuti para sa'yo o para sa project na to o para sa trabahong ito o para sa life mo personal. Ano? So, you have to have this courage at uh, lakas ng loob. May emperor ka naman eh, nasa sa'yo na eh, sa area ng what you want eh. Parang kilos na lang at saka tiyaga ang kailangan mo. So, the strength card, sa bagong sisimulan mo na ito, kung ano man tong balak mong gawin, you have the Ace of Pentacles, yes. Alagaan mo daw, mag-focus ka sa endeavor na to, sa paparating na magandang bagay o opportunity na gusto mong simulan. Meron ka lang the Fool, eh, bagong simula, di ba? So, kung itong bagong simula na makukuha mo at gagawin mo, kailangan mo daw ng talaga ng kalakasan dyan at power and strength para hindi maalpas sa'yo o hindi mawala sa'yo. Para kung ano yung pinlano mo, magdire-diretso siya at hindi siya uh, mawala o malihis, okay? In the recent past, you have the Ten of Swords. Parang sobra ka na nasaktan, you're backstabbed in the past, maraming nagkamali sa'yo, maraming um, nang down sa'yo. I'm seeing too much rejections and too much disappointments. May mga plano at action kang ginawa in the past na walang pinatunguhan o walang walang magandang bunga, and parang sukong-suko ka na and nawawalan ka na ng faith, nawawalan ka na ng lakas o ng motivation at dedication to push forward. Uh, naging um, mahirap sa'yo in the past eh. I'm seeing uh, pagod ka na sa paggawa ng uh, maraming bagay. So, nahihirapan ka rin mag-decide. Parang merong, may something within you na natatakot ka na mag-fail ba ako o magbubunga ba to ng maganda. So, may push and pull ka dyan in the past. So, the um, Ten of Swords being clarified by the Page of Pentacles. Um, you focused a lot and you parang marami kang binigay na effort sa bagay na to pero walang nangyari, ano? So, this time parang naghanap ka na rin ng parang tutulong sa'yo in order for you to uh, achieve this new thing na parang this time sana ito naman ang mangyari. So, kailangan mo na ng guidance o gabay mula sa ibang tao.
para ma-accomplish mo tong mga ideas and mga wishes mo in life. In the near future, you have Six of Wands. Kung ano man yung pinaghirapan mo in the past na parang sukong-suko ka na and walang nangyari and you're really down, ano, parang nasa lusak ka na at that time. You have the Six of Wands, the victory. Since now, inayos mo eh. Meron ka ng guidance, humingi ka ng tulong, humingi ka ng gabay, humingi ka ng um, parang paano po ba ito gagawin and hindi ka na nahiyang humingi ng tulong. With the Six of Wands victory card for you, uh, you're gonna be victorious on this. Ginawa mo lahat ng makakaya mo in the near future. Um, uh, people are applauding you. You're on the limelight. Uh, people are gonna see you. Um, uh, papalakpakan nila yung paghihirap mo, yung uh, may rewards darating for you, whether approval or um, promotion o hindi kaya uh, merong uh, reward system sa inyong kumpanya o sa inyong trabaho, mabibigyan ka niyan, makakabenta ka na ng ilang uh, units halimbawa. And for others, um, uh, yung pinapangarap mo halimbawa sa may meron kang nilalakad na ganyang papeles, makukuha mo na yan now. Uh, emails from an approval na kailangan mo, makukuha mo na yan. For others, makakapag-loan ka na. For others. So there's a victory. Kung ano man po yung hinihiling mo makuha, victory ang makukuha mo dyan in the near future. So i-claim mo yan sa baba, yung victory na yan. Kung ano man yung hinihiling mo, I claim na makuha ko to, this or this or this. So baba, isulat niyo po yan. And that will be manifested and will come true. So may art of manifestations dito. Isulat mo yan sa baba. I claim that I will be victorious in blank. At ma-manifest yan. So the Six of Wands being clarified by the Three of Wands. Yes, your ship are sailing na. Kung ano yung uh, na napanalunan mo o nakuha mo o naging uh, maganda ang result, aabante ka niyan, aabante ka na niyan, sunod-sunod na yan, makikita mo biglang gagaan ang lahat, biglang mo makikita na parang, ay, okay na pala, uh, buti na aprobahan ako doon, and then biglang papasok na yung new doors for you. Okay, so congratulations, Libra. Your challenge uh, this week naman ay the Hermit card. Para masyado ka nag-isolate, hindi ka masyadong lumalabas o hindi ka masyadong, um, I'm seeing you na hindi mo masyadong sinishare yung nararamdaman mo to others. Um, kinikimkim mo lang o sinasarili mo lang yung mga bagay na pinagdadaanan mo. Uh, ayaw mo rin makaistorbo sa iba. That's what I'm, that's what I'm hearing. Kahit nahihirapan ka nang mamili dito sa choice mo na ito with uh, the Two of Swords, parang kinikimkim mo lang sinasarili mo. I, I really do feel that you need to uh, let it out. Um, ask someone. Dito sa gitna, meron ka ng uh, um, Hierophant. Eh. Ibig sabihin, ready ka na to ask permission, ready ka na to ask uh, guidance from others eh. Mararating mo lang tong victory card kapag sinimulan mo mag-open up sa other pe- sa other uh, people, uh, sa mga pinagkakatiwalaan mo, syempre, hindi lang basta-basta kung kani-kanino, di ba? Sa mga pinagkakatiwalaan mo, sa mga taong uh, may integrity and sa someone that really cares for you.
So, open up yourself. Uh, hindi lahat kaya mo mag-isa. Hindi lahat uh, masusolusyonan mo mag-isa. Though I know that you are very um, uh, diplomatic, you're very gracious. Um, uh, gusto mo harm- harmonious lahat sa life mo at ayaw mo maka, um, makaabala ng ibang tao. But this time, if you really need help, ask for it. Uh, hindi masama yun at hindi yun kahinaan for you. So, yun ang challenge to you this week, is to open up yourself to the, to other people and um, makikita mo biglang darating yung grasya and darating yung mga tulong at saka sagot na kailangan mo. So the Hermit is being clarified by the Four of Cups. Yes, you really need to offer yourself out to the world uh, para malaman mo kung ano yung mga mamamagnetize mong bagay na papasok sa'yo. In order for you to get the things na um, minimithi mo naman eh. So, may mga times na it takes a village daw to get the things that what you want, diba? Para makuha mo yung success na kailangan mo. So, hindi mo kailangan isolohin yan. Um, ask people and share it with other people. Baka doon makita yung right answers sa iyong mga uh, problems at kasagutan, di ba? Sa iyong fortune naman, you have the Queen of Pentacles, nurturing power. You have the nurturing power. Kung ano mang ibibigay sa iyo ng kapalaran, whether a new job, a new opportunity, a new sideline, o kung meron kasi simulang negosyo, since sa area yan ng good fortune, ibig sabihin, kaya mo yung palaguin. Makikita mo, um, may customer agad, o may benta agad, may quota agad. So, this uh, week, sa area of your fortune, may lalago sa buhay mo, whether uh, trabaho o sideline. I'm seeing na um, makikita mo para ang bilis ng, da- ang bilis ng pasok, ang magaan. So, may, may paglago at merong uh, nurturing at merong pag-akyat o pag-angat this week for you, um, Libra. So, the Queen of Pentacles being clarified by the Nine of Pentacles. Yes, financial freedom for you this week, Libra. Kung ano man yung inaalagaan mo na kaperahan at pinapalago mo at inaasikaso mo, you will get that financial freedom this week. Magkakaroon ka ng extra um, bayad o extra income, or mas lalaki yung in, um, sweldo mo ngayon, or mas lalaki yung kita mo ngayon. For others, makakabenta ka, maraming client, maraming mag-i-inquire. Ano? So, you're gonna be happy and content this week. Uh, I'm seeing also seeing someone shopping, ano, may extra pera ka pambili sa sarili mo, panggastos sa sarili mo, sa pamilya mo. I'm seeing others na parang uh, uh, mag-e-enjoy ka magpa-manicure, alagaan yung sarili mo, alagaan yung magpa-salon, ano. So, it's all about you not just nurturing yung mga inaalagaan mong bagay, but also uh, nurturing and um, uh, protecting and also uh, taking good care of yourself. So, that's in the area of good fortune. Uh, magandang week ito for self-improvement, for self-care this week, Libra. So, in the area of your advice, you have the Hanged Man and the Eight of Cups. Um, tapos na daw ang delay. Tapos na ang delay at pagtitiis mo sa isang bagay, and it's time for you to move on and move forward. Yan ang advice sa'yo ng iyong um, uh, spirit guides. Sabi niya, tapos na daw yung delay, huwag ko na magpakamartira sa isang bagay na yan. Uh, let go ka na daw and move on. Kung ano man po yung pinagdadaanan nyo now na nagpapakamartir ka o uh, nahihirapan ka because you're staying too long Staying too long in that situation or to that person. Uh, nahihirapan ka kasi nasa crossroads ka with Two of Swords, eh, nandun ka sa gitna eh, at ayaw mong kumilos, ayaw mong gumalaw, ayaw mong umalis. So, time na daw to um, stop the martyrdom and move on and move uh, forward. That is the only way para magkaroon ng traction o ma-magnetize mo yung mga bagay na gusto mo. It's to move forward and um, huwag kang stagnant sa sarili mo, okay? You need to really choose. So, uh, the uh, Hanged Man is being clarified by the Chariot card. Yes, umabante ka na daw at huwag ka na magstay dyan. Since nakabitin ka lang doon sa puno na yan, parang walang pagkilos, ano? Ayaw mong I'm hearing for other Libras, parang ayaw mo mag-decide because you're afraid if you're gonna fail or you're gonna win something, di ba? So, nakakatakot din mag-take risk eh. Pero behind your mind, gustong-gusto mo na eh, mag-take risk and move forward eh. So, this is your sign to really move forward kasi may chariot ka na, sabihin, aabante ka na. And in your, you're in the right direction daw. And you are guided and protected by God and the divine. Na kung ano man yung plano mo pasulong, ay ikaw ay protected and uh, ito ay nakatadhana for you. So the Eight of Cups, abante, moving on, moving forward. Kung ano yung mga na- nakaraan, iwan mo na daw yun. Uh, hindi na yun nagka-serve ng iyong good purpose para sa life mo. So, ang the Eight of Cups being clarified by the Fool card. Dalawang beses lumabas ang Fool. Sumugal ka na daw. Move, move on, move forward. Make that big decision in your life para ma-achieve mo yung mga bagay na gusto mo. Move on, move forward ka na daw. There's no other way to describe this. Um, kailangan mo daw umaksyon at uh, kumilos ka na. Uh, kailangan mo na din, um, uh, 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 tag ito? Uh, kailangan mo na daw sabihin sa sarili mo at magbigay ka na ng desisyon sa sarili mo na yes, tama na to, moving on na ako, moving forward na ako. Bago tayo puntahan ang iyong napakagandang outcome na the Empress, let's have additional messages from the Divine. First, we have number fifteen. Kung birthday niyo po ang fifteen o number of significance, this is a definite uh, confirmation that this message is for you. Kung nakita po kayo ng baka anywhere, uh, pictures, personal, uh, internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Cow spirit, the miracles are endless. Yes. Ito patutunguhan mo na Fool card, bagong simula, pagsugal. Maraming possibilities na, na darating sa'yo at swerte with a victory card, of course. Another message, the end of a tough cycle approaches, full moon in Capricorn. So patapos na daw yung paghihirap, something new is about to come. Kailangan mo na talaga aksyonan talaga to. At mamili ka na talaga. Another message, narrow pathway, tread thor- uh, thoughtfully. So kung ano daw yung patutunguhan mo at balak mong gawin, kailangan mo rin syempre um, calculated risk. Kailangan mo rin planuhin, kailangan mo magdahan-dahan, huwag mong biglain so that um, hindi ganoon kahirap yung mga roadblocks para unti-unti ma, uh, ma-actionan mo and then masosolve mo paunti-unti. Uh, wala namang journey na madali, di ba? Wala namang smooth sailing lahat eh. So, it's really about you, um, kailangan mo ng strength dito talaga with the strength card. Uh, talagang susugod ka at you're gonna, you're not gonna stop to pursue to the things na gusto mong ma-achieve this week or this lifetime, di ba? Kung ano yung target mong goal. So your outcome this week, Libra, you have the Empress. Developing something. Empress kasi about pregnancy eh. So may binubuo siya, meron siyang uh, pinapanganak na bago. So kung ano man yung binubuo mo o minomold mo o dinedevelop mo na bagay, Libra, whether binubuong love life o magandang relasyon or marriage ito o wedding, o may binubuo kang passion project o may binubuo kang bagong trabaho o may nilipatan kang job and parang gusto mong mag, uh, maging maayos ang lahat ng uh, lahat diyan, or sa family mo may inaayos ka. So the Empress is about um, giving birth to a brand new start or giving birth to a fruition o magandang resulta sa mga ginagawa mo. It's all also about self-care. Kaya si uh, Empress about love, it's about beauty, it's about art, ano? So kung ano mo yung passion project mo, the answer is yes. Kung may binubuo kang bagay, the answer is yes. So if you're asking, uh, magagawa ko ba to, magiging successful ba to? Yes, because Empress is about abundance. Kung ano man tinanim niya, tutubo yan at lalago yan. So congratulations sa mga balak mong endeavor. Ang um, ngayon pa lang sinasabi ko, yes, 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 because um, kahit anong gawin ni Empress, tutubo at lalago at magiging totoo at magkakatotoo siya. So, uh, the Empress being clarified by the Queen of Swords. Yes, malinaw ang kanyang isip. Alam niya kung anong gusto niyang gawin. Clear ang kanyang vision. Alam niya kung anong gusto niyang puntahan. Uh, ayaw na niya ng mga laro-laro. Gusto niya, seryoso siya sa mga gusto niyang gawin at kukunin niya kung anong gusto niya uh, on her own time, on her own way and um, options, di ba? So, uh, puputulin niya yung mga bagay na sinungaling, yung mga bagay na hindi makakatulong sa kanya, hindi na mahalaga sa kanya yun. Kung ano yung nasa isip niya, yung future at yung goal niya. So, combination ng Empress at saka Queen of Swords, you have the ability, the power, and the might, and the um, motivation to go for the things that you want. Kung ano mo itong binubuo mo, makukuha mo to, Libra. I-embrace mo lang yung Queen of Swords mindset mo na head-on ka doon, magagawa mo siya at makukuha mo siya. So, very, very fruitful ang iyong week, Libra. Uh, congratulations sa mga gusto mong makuha kasi uh, nandyan, nandyan na yan for you at makukuha mo na siya. So, thank you for watching. Kung nakaresonate po kayo dito, comment down below and I'll be reading your messages. Uh, don't forget po to like, share, and subscribe. Uh, thank you for, for um, not skipping the ads, for your generosity and support sa ating channel. So that is your weekly reading for February seventeen and twenty-three. See you again next week for your weekly reading. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.